Sa kaibuturan ng mga kagubatan ng Madagascar, isang nilalang na nababalot ng misteryo at alamat ang naninirahan sa gitna ng dilim. Ang Uroplatus phantasticus, mas kilala sa tawag na satanic leaf-tailed gecko, ay isang dalubhasa sa pagbabalatkayo. Ang pangalan nito, na patunay sa kakaiba nitong anyo, ay nagpapahiwatig ng mga sikreto nitong taglay. Ang geckong ito, na may buntot na hugis dahon at matatalas na pulang mata, ay isang tunay na alamat ng kagubatan. Ang satanic leaf-tailed gecko ay patunay sa kapangyarihan ng ebolusyon. Ang hindi kapani-paniwalang kakayahan nitong magbalatkayo ay resulta ng milyon-milyong taon ng pakikibagay sa buhay sa dilim. Ang patag nitong katawan, teksturadong balat at kulay na nagpapalabo dito ay nagbibigay daan upang maglaho ito na parang bula sa paligid nito. Ang kahanga-hangang kakayahang ito na makihalubilo sa kapaligiran nito ay halos imposibleng matukoy ng mga mandaragit. Ang Madagascar, isang bansang isla sa baybayin ng Afrika, ay kilala sa hindi kapani-paniwalang biodiversity nito. Dahil sa milyon-milyong taon ng pagkakahiwalay, ang Madagascar ay tahanan ng nakasisilaw na hanay ng mga natatangi at kahanga-hangang nilalang na hindi matatagpuan saan man sa mundo. Ang mga rainforest ng Madagascar, kasama ang matatayog na puno at masukal na kagubatan, ay nagbibigay ng perpektong tirahan para sa satanic leaf-tailed gecko. Ang satanic leaf-tailed gecko ay isang nilalang sa gabi, lumalabas sa ilalim ng dilim upang manghuli. Ang malalaki at sensitibong mata nito ay perpektong inangkop para sa mga kondisyon ng madilim na liwanag na nagpapahintulot dito na mag-navigate sa sahig ng kagubatan ng madali. Sa araw, nananatili itong hindi gumagalaw, ang pambihirang kakayahan nitong magbalatkayo ay ginagawa itong halos hindi nakikita laban sa balat ng mga puno o sa gitna ng mga tuyong dahon. Ang pagbabalatkayo ng satanic leaf-tailed gecko ay hindi pangkaraniwan. Ang katawan nito ay patag at hugis dahon, ginagaya ang mga tuyong dahon na nakakalat sa sahig ng kagubatan. Ang balat nito ay natatakpan ng masalimuot na mga pattern at texture na lalong nagpapahusay sa pagbabalatkayo nito. Ang ilang mga individual ay mayroon pang tulis-tulis na mga gilid sa kanilang katawan na perpektong ginagaya ang mga sirang dahon. Ngunit ang pinakakahahangahangang tampok ng pagbabalatkayo ng gecko ay walang alinlangan ang buntot nito. Ang buntot ay malapad at patag, halos kapareho ng isang tuyong dahon, kumpleto sa mga ugat at mantsa. Kapag nanganganib, ang gecko ay kadalasang nagtatapon ng buntot nito bilang isang pang-abala na nagpapahintulot dito na makatakas habang ang mandaragit ay pansamantalang nalilito.
Ang buhay sa rainforest ay isang patuloy na pakikibaka para sa kaligtasan, at ang satanic leaf-tailed gecko ay parehong mandaragit at biktima. Ito ay isang carnivorous reptile, kumakain ng iba't ibang insekto at iba pang maliliit na invertebrate na hinuhuli nito sa mga tuyong dahon. Ang malagkit nitong dila na maaring lumabas ng napakabilis ay ginagawa itong isang mabigat na mangangaso. Gayunpaman, ang gecko mismo ay hinuhuli ng mas malalaking hayop, kabilang ang mga ahas, ibon at maging ang ilang mamal. Ang pambihirang kakayahan nitong magbalatkayo ang pangunahing mekanismo ng depensa nito na nagpapahintulot dito na makihalubilo ng walang putol sa paligid nito at maiwasan ang pagkakita. Kapag nanganganib, pipiitin din ng gecko ang katawan nito laban sa ibabaw na ginagawa itong mas mahirap makita. Seksyon lima. Isang mundo ng mga anino, nanganganib. Sa kabila ng kahusayan nito sa pagbabalatkayo, ang satanic leaf-tailed gecko ay nahaharap sa isang hindi tiyak na hinaharap. Ang natatangi at kamanghamanghang nilalang na ito ay sa kasamaang palad ay nakalista bilang malapit ng maubos ng International Union for Conservation of Nature, isang malinaw na paalala ng mga pressure na kinakaharap ng marami sa mga endemic species ng Madagascar. Ang pangunahing banta sa satanic leaf-tailed gecko ay ang pagkawala ng tirahan dahil sa deforestation. Ang mga rainforest ng Madagascar ay nawawala sa isang nakababahalang rate, nililinis para sa agrikultura, troso at pagmimina. Habang lumiliit ang mga kagubatan, lumiliit din ang tirahan na magagamit para sa satanic leaf-tailed gecko at hindi mabilang na iba pang mga species na umaasa sa marupok na ecosystem na ito. Ang pagkawala ng kahit isang maliit na bahagi ng kagubatan ay maaring magkaroon ng mapangwasak na mga kahihinatnan para sa mga lubos na espesyal na nilalang na ito. Seksyon anim. Ang ilegal na kalakalan ng alagang hayop, isang lumalaking panganib. Dagdag pa sa pressure sa cryptic species na ito ay ang ilegal na kalakalan ng alagang hayop. Ang satanic leaf-tailed gecko na may kakaibang anyo at kaakit-akit na kakayahan sa pagbabalatkayo ay lubos na hinahangad ng mga kolektor sa buong mundo. Ang demand na ito ay nagpapasigla sa isang kumikitang itim na pamilihan na kadalasang kinabibilangan ng pagkuha ng mga gecko mula sa ligaw at pagpupuslit sa kanila palabas ng Madagascar. Ang paghuli at pangangalakal ng mga ligaw na gecko ay maaring magkaroon ng mapangwasak na epekto sa mga ligaw na populasyon, lalo na dahil ang mga hayop na ito ay kadalasang kinukuha mula sa isang limitadong lugar na lalong nakabawas sa kanilang bilang at genetic diversity. Napakahalaga na magtrabaho tayo upang itaas ang kamalayan tungkol sa illegal na kalakalan ng alagang hayop at ang epekto nito sa mga species tulad ng satanic leaf-tailed gecko.
Section pito, Mga pagsisikap sa conservation, isang sinag ng pag-asa. Sa kabila ng mga hamon, may pag-asa para sa satanic leaf-tailed gecko. Ang mga organisasyon ng konserbasyon ay walang tigil na nagtatrabaho upang protektahan ang natatanging species na ito at ang tirahan nitong rainforest. Kasama sa mga pagsisikap na ito ang pagtatatag ng mga protektadong lugar, pagtataguyod ng mga napapanatiling kasanayan sa pangangasiwa ng kagubatan at pagtatrabaho upang labanan ang ilegal na kalakalan ng alagang hayop. Ang edukasyon at pakikilahok ng komunidad ay susi rin sa pagtiyak sa kaligtasan ng satanic leaf-tailed gecko. Sa pamamagitan ng pagtuturo sa mga lokal na komunidad tungkol sa kahalagahan ng biodiversity at ang halaga ng pagprotekta sa kanilang likas na pamana, makakatulong tayong lumikha ng isang kinabukasan kung saan ang mga tao at wildlife ay maaring umunlad. Section walo. Ang kahalagahan ng biodiversity. Ang kwento ng satanic leaf-tailed gecko ay hindi lamang tungkol sa isang kamangha-manghang nilalang. Ito ay isang paalala ng pagkakaugnay ng lahat ng nabubuhay na bagay at ang kahalagahan ng biodiversity. Ang rainforest ecosystem ay isang komplikadong web ng buhay at ang pagkawala ng kahit isang species ay maaring magkaroon ng mga epekto sa buong sistema. Ang satanic leaf-tailed gecko na may mga natatanging adaptasyon at papel sa food web ay isang mahalagang bahagi ng maselan na balanseng ito. Ang pagprotekta sa species na ito at sa rainforest na tinatawag nitong tahanan ay mahalaga hindi lamang para sa sarili nitong kaligtasan, kundi para sa kalusugan ng buong ecosystem. Seksyon Siyam. Ang ating pinagsamang responsibilidad. Ang kinabukasan ng satanic leaf-tailed gecko at sa katunayan lahat ng natatanging wildlife ng Madagascar ay nakasalalay sa ating mga kamay. Bilang mga naninirahan sa planetang ito, may responsibilidad tayong protektahan ang natural na mundo at tiyakin ang pagkakaiba-iba nito para sa mga susunod na henerasyon. Lahat tayo ay maaring gumanap ng isang papel sa pagsisikap na ito, gaano man kaliit. Sa pamamagitan ng pagsuporta sa mga organisasyon ng konserbasyon, paggawa ng mga responsableng pagpili ng mamimili, at pagpapalaganap ng kamalayan tungkol sa kalagayan ng mga endangered species, lahat tayo ay maaring magambag sa isang mas maliwanag na kinabukasan para sa satanic leaf-tailed gecko at sa hindi kapani-paniwalang biodiversity ng ating planeta. Seksyon sampu. May kinabukasan ba para sa satanic leaf-tailed gecko? Ang satanic leaf-tailed gecko, isang dalubhasa sa pagbabalatkayo at isang testamento sa mga kababalaghan ng ebolusyon, ay nakatayo sa isang sangang daan. Ang mga pagpiling gagawin natin ngayon ang magtatakda ng kapalaran nito at ng kapalaran ng hindi mabilang na iba pang mga species na nakikibahagi sa ating planeta.
Papayagan ba natin ang nilalang na ito at ang rainforest na tinatawag nitong tahanan na maglaho sa balat ng Earth? O haharapin ba natin ang hamon gamit ang ating talino at pakikiramay upang protektahan ang natatanging species na ito at tiyakin ang kaligtasan nito para sa mga susunod na henerasyon? Ang sagot sa huli ay nakasalalay sa bawat isa sa atin.